Yan guys, dito tayo sa Kapitolyo ng Camarines Norte. Grabe, sobrang dami ng tao. Grabe yung tao, guys. Yung simbahan. Ito yung Kapitolyo ng Camarines Norte, Bicol. Yan guys. Sobrang dami na ng tao. Mga nagsimbang gabi para sa bisperas ng Kapaskuhan. Merry Christmas, mga guys! Ingat po kayo. Ingat po sa biyahe. Merry Christmas po sa mga followers. Grabe yung tao guys dito. Ayan na oh. Traffic na. Grabe na yung traffic at dami ng tao. Merry Christmas sa inyong lahat, guys. Sa sobrang daming tao, guys. Dito tayo, oh. Halos traffic na. Nahirapan na umano mga sasakyan. Dito kami guys nag-Christmas sa Bicol, sa Camarines Norte. Guys, makita nyo. Ito na yung mismong city ng Camarines Norte, Daet. Sa mga taga-Daet dyan, hello po. Sobrang dami na ng tao. Second time na po namin na makarating dito sa Camarines Norte. Dito po kami magpasko kasama ang pamilya ko, mga biyenan ko. Maganda dito guys sa Bicol, may mga tourist spot pa na pwede niyong puntahan.
Sa biyanan ng aking sister-in-law, magsimba muna kami ng simbang gabi. Doon na rin kami mag-Noche Buena, guys. Para sulit ang bakasyon. Kami, guys, sumakay sa likod para makita namin ang view. Para makita nyo na rin. Para makita ko na rin ang ganda ng Camarines Norte. Ayan, guys, nakikita na namin yung simbahan ng Camarines Norte. Yung malaking simbahan dito. Ayan na, guys, ang simbahan ng ano, sobrang laki. At ang sobrang haba din ng mga ano ng sasakyan. Halos wala na kaming maparkingan sa dami ng tao nagsimba. Abot pa kami, guys, sa misa. First time ko, guys, na makakapunta dito sa simbahan ng Camarines Norte. Sa pinakamalaking simbahan. Sobrang dami na ng tao, guys, sa loob. Simba mo, puro marami ng tao, guys, sa loob. Baba na kami kasi maghahanap na ng parking ang hipag ko. Yun, guys. Ito na, guys, ang katedral. Papasok tayo at sisimba bago tayo magpunta sa ating mga relatives para mag Noche Buena. Ayan na, guys, ang pinakamalaking katedral dito sa Camarines Norte, Daet. Yan, guys. Dami na ng tao.
Awitan ng bagong awit,
Hindi na tayo pwede makipagsiksikan, guys.
ang poon ay papurihan.
Hindi na tayo, guys, makapasok.
Sa ating sumilang ngayon manunubo.
Dami ng tao.
Awitan ang Panginoon, ngalan niya ay purihin. Araw-araw ang ginawang pagliligtas ay banggitin.
Dami na, guys, ng tao, sobra. Nagdadatingan pa yung mga iba.
Kahit saay ipahayag na ang poon ay dakila.
Oh guys, mamaya na lang ulit. Sisimba muna po kami.
Sa